Boss, boss! Iba yung dating mo ngayon ah.
<laughs> Iba ba? <laughs> Good morning mga KaPreon!
Yun.
So bago tayo pumunta sa site, kailangan mag-vlog muna tayo sa ating mga kaibigan, mga followers natin dyan, mga KaPreon natin dyan. So, kahapon, tapos na natin yung ordinary inverter system. So, maraming questions, marami din tayong sinagot. So, ganun talaga. Meron tayong mga kanya-kanyang opinion, analysis, iba-iba talaga. So, tapos na tayo sa ordinary inverter, itabi na natin yan. Nandito na tayo sa full D C inverter. Ano ba, uh, ano ba ang pagkakaiba ng ordinary inverter saka full D C inverter? Ganito yan mga KaPreon. Pag sinabing full D C inverter, lahat yan, compressor, inverter yan. Condenser, inverter lahat yan. Lahat ng mga components yan, inverter lahat. At itong full D C inverter mga KaPreon, mayroon itong tinatawag na uh, inverter frequency drive. At itong board na ito, mayroon itong tinatawag na microprocessor. Tatandaan ko noon, nasa abroad ako noon eh. Talagang yung microprocessor applicable na during that time. Ngayon, updated. Okay, anyway. Yung microprocessor mga KaPreon, ang trabaho nito is to control the speed of compressor to, uh, to match the required output. So, dito gumagana yung inverter system. Pag ang temperature mo nakaset ng twenty-five, pagdating ng twenty-five, magsisignal siya dito dahil ito maraming sensor ito mga KaPreon ha. Mayroon itong outdoor air temperature sensor. Mayroon tinatawag na suction temperature sensor. Mayroon tinatawag na condenser temperature sensor. Mayroon tinatawag na antifreeze temperature control. At mayroon naman tinatawag na uh, yung compressor temperature control. Ano ba ang mga trabaho ng mga yan? Next vlog natin, titirahin natin yan. Ano ba ang trabaho ng bawat sensor na yan? Paano ba magtrabaho yan? Okay. Ito yung full D C inverter na ito mga KaPreon. one hundred percent Ito ay hindi namamatay. Nung isang araw na maraming sabi na namamatay, nandito kayo sa ordinary inverter. Pero pag dito tayo sa full D C inverter, lahat inverter ito. Mga board, compressor, lahat ng motor, lahat nandito inverter. So wala ka nang uh, hahanapin pa. Nandito yung ina-apply yung power consumption na tinitipid natin. Sabi sa mga manufacturers, ang tinitipid nito ay from thirty to sixty percent power consumption. Ibig sabihin, yung tipid mo, range ng electricity bills mo, depende sa setting ng temperature control mo. Kaya napakahalaga na ang pag ang mga air conditioning natin, ang mahalaga, yung setting natin ay nasa twenty-one to twenty-five degrees centigrade. Mamimili ka dyan. Kung gusto mo, gusto mo lang mamatay yung init, lagay mo na sa twenty-five. one hundred percent yan. A-apply yung tinatawag na power consumption, electricity, uh, tipid ng kuryente natin. Ito yan, full D C na yan. So, next vlog natin mga KaPreon, ipapaliwanag natin lahat ng mga sensors na yan dito sumuso. So lahat, ito yung nagkukumand. Kumbaga, kung si sensor, condenser sensor, si compressor sensor, nakasense ng overheating o anuman, kung si evaporator nakakasense ng nag-a-ice, over temperature siya, magsisignal siya at magkukumand ito. Microprocessor controlled ang full D C inverter. Okay mga KaPreon ha, medyo pahapyaw muna tayo ngayon. Sa susunod, titirahin natin lahat ng klase mga controls, mga sensors na yan, ano ba ang trabaho ng bawat isa. Okay mga KaPreon, hanggang dito na lang muna and God bless!